Hello, mga kapatid, good afternoon po sa ating lahat. Ayan, pasensya na kayo at walang boses talaga si Ate nyo MALOU DELOSANTOS. Ayan, gustong gusto na mag-reaksyon pero talagang wala talaga, mga kapatid. At ito talaga, 2 araw na hindi maganda talaga ang aking pakiramdam. At ngayon, pinipilit ko lang, mga kapatid, dahil dito po sa mga issue na nagkukunwari na mga sponsor. Ayan. Topic po natin dito sa mga sponsor na mahilig magkunwari. Mga kapatid, kunwari, magi-sponsor pag napalagay na ang loob dyan sa Kalingap na marami nang nabubudol. Ayan, lumilitaw na ang tunay na mga ugali. <clears throat> Ayan, mga kapatid, ang hirap pa rin magsalita. Pero dito sa mga sponsor na nandyan sa thumbnail ko, iyan ang sponsor daw kuno. Di ba? Nagpapanggap na sila ay mga sponsor. Pag nakuha na ang loob ng Kalingap, ayan, dyan na po mag-uumpisa ang hindi magandang pangitain. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, itong si, ano, yung Rowena Name, di ba? Isa sa mga nagmamahal daw kuno dito kay Rina. Kaya ang daming ginawang kabalastugan. <laughs> Natatawa lang po ako, mga kapatid, dahil itong ano, si Rowena May Name na talagang milyon-milyon daw po ang gagawing pabahay ni Rina. At yun nga, isa nga daw si Rina ang millionaire. <laughs> Alam niyo ba, mga kapatid, tawang-tawa po ako dito kay Rowena Med. At saka dito sa, alam niyo na po, yung taga dito sa Milano, sa Rome, sa Roma, ano, sa Italy. Ay, yan. Yung manasa nandyan po sa thumbnail ko. Hindi na tayo magbabanggit muna ng pangalan at pag medyo maayos na ako, saka tayo po ay magre-reaction na malupit dito po kay Salcedo. Ayan. Sa tingin ko po dito sa mga nagpapanggap po ng mga sponsor, mga kapatid, sa umpisa, sponsor. Ayan, nagpapadala kila Kalingap Rab, ganyan-ganyan, para makuha yung kanilang tiwala na, ito, nag-sponsor kay Rina at yun nga, nagpapadala ng pera.
At ito nga, usapin pagdating sa pera. <laughs> Alam niyo mga kapatid, ang hirap talagang ganito na kunwari, susuhulan ka ng pera, padala ka ng padala, ang dahil nga daw ay pababahayan si Rheina at iyon nga the same time ipagagamot. Pero po nakakatuwa po ang mga ganitong klaseng sitwasyon ng mga tao dahil ay kalaunan nga mga kapatid ay binawi naman yung pera. <laughs> Ito yung mga sponsor na bigay bawi na nagkukunwari na sponsor, di ba? Kagaya na nga po, pababahayan si Rheina. At ang dami na po, sari-saring issue na po. Ayan, panoorin na lang natin yung live ni Kalingap Rab at yung reaction ni Sis Bupil at ni Sil TVPH na nandyan na po yung mga sinasabi nila. Kaya lang ako po talaga ay gustong gusto ko na talaga pong mag-live, ay hindi po ako makapag-live dahil nga ang sitwasyon ko na wala po talaga akong boses dahil sobrang init dito. Natutuwa lang ako mga kapatid dito sa mga bigay bawi na nagkukunwari. Mayroon nagbigay daw po na may 10,000 na binawi. Ay wala naman po na nakapangalan kung sino itong nag-message kay Salcedo na ito nga daw binabawi yung padalang 10,000. Alam niyo po yung mga ganitong klaseng tao na wala naman nakalagay dyan na kung sino naman yung taong nagpadala at gustong bawiin. At ayun nga, kung maroon tayo po na pagkakataon na magaling-galing na po, na pwede na ako mag-live, maganda po ito talaga sa live dahil medyo mahaba-habang usapan ito. Pero magusto ko lang pong ipaalam sa inyo mga kapatid na <clears throat> ito dapat ma-aware tayo, lalong-lalo na si Kalingap Rab, na sana pag may mga ganitong usapan na sponsor, wag basta-basta pong magtitiwala, lalong-lalo na ito ay parang mga patibong. Alam nyo, <coughs> excuse me, alam nyo po mga kapatid, itong mga patibong ng mga kunwari sponsor na gusto lang po ay mapabilang sa Kalingap, pero nagkakamali dahil gusto lang po yan na pumasok sa loob ng Kalingap, ha? At makakuha ng mga beneficiary dyan sa Kalingap na kunwari tutulungan, yun ay puro paraan lang para makapangbudol. Gagamitin nila like example, Rheina. Ginamit lang nila si Rheina para mangbudol, mangulikta, ibig sabihin. Ngayon, marami ng taong nangulikta. Kunwari, ipinadala kay Kalingap Rab Tapos, yun, doon napapasok po yung babawiin na at sila na lang daw ang mag-handle ng pabahay. Di ba? Dahil ang gusto nila, napabahayan na si Rina at the same time nga, na si Kalingap Rab naman talaga ay busy-busy, hindi pa, ay binawi po yung mga pera. Ang sinasabi sila na daw po ang magpapabahay. Eh, nako, Diyos ko. Para-paraan lang po yun, mga kapatid. Dahil ginamit lang nila si Rina para makipag-scam. Doon po ang papasok. Kalain mo daw, BPI o anumang klaseng bangko yan, na mayroon daw pong nakadeposit na milyon para kay Rina. Di ba? Ang bilis nila ang maghanap buhay. Maraming nauutong mga kababayan na ito nga po, mayroon dyan na ano, ipapakita ko. Yan, tingnan nyo na lang kay Bupel, sa vlog ni Bupel. Ito po ay talagang mayroon po na binabawi kay Rowena ni M yung pera na ipinadala niya daw pong 2,000 na kailangan daw ipadala na lang daw sa GCash ni Roda. Kaya yon, nagbabawian na sila ngayon. Dahil dito nga, si Rowena Name ay mukha yata itong sanay na sanay na po itong mangulikta. Ibig sabihin, matagal na itong gawain na noon pang tumutulong kay Rina, ngayon ay ginagamit lang nila si Rina para pagkakakitaan. Di ba? Kunwari, magi-sponsor sila sa Kalingap, ang layunin ay hindi maganda. Kundi, ang pagkakakitaan ang Kalingap. At gagawin nila ang tanga si Kalingap Rab na sasabihin, ano, alam niyo po mga kapatid, ang ganito, sasabihin nila, lulukuhin nila si Kalingap Rab. Hindi si Kalingap Rab ang linuloko nila, kundi ang sarili nila, lalong-lalo na ito si Joel Salcido, di ba? Na inangahaan pa naman kita, Joel, noon, na sabi ko, wow, ang isang kababayan natin na nandito sa Italy ay tumutulong sa Kalingap. Kaya ako ay natutuwa ako na ikaw ay sinundan ko, sinusubaybayan ko, at nakapalo ako sa iyo. Ngayon po ay hindi ko na nagustuhan yung ginawa mo dito sa Kalingap, di ba? Na kunwari, ginamit mo ang Kalingap, the same time, di ba? Parang pinaglaruan mo yung mga beneficiary ng Kalingap, di ba?
Di ba po? Kaya wag naman sana po tayo na nagkukunwaring mag sponsor pero iba naman pala po ang layunin. Ano? Kaya ang mga ganitong klaseng sponsor, mga kapatid, ay kailangan tayo mag-iingat. Dahil kung hindi tayo mag-iingat, marami po tayo, maraming mabibiktima, lalong-lalo na po, kunwari, i-sponsoran ang isang beneficiary po ng Kalingap. Kagaya kay Rina, alam niyo po mga kapatid, hindi po ang damdamin ni Kalingap Rab ang linuko niyo, kundi ang linuloko niyo ang sarili niyo at si Rina. Binibigyan niyo, kunwari, mahal niyo si Rina. Binibigyan niyo sila na magkaroon, umaasa na siya ay magkakaroon ng bahay. Dahil nung pinapanood ko noon, nung sa vlog ni Kalingap Rab na yung pinakita nga kay Rina yung kung saan siya titira na nakabili ng lote na nagkakahalaga ng 110, 100 square meter, ay mukha yatang purnada. <laughs> Dahil yung may mga sponsor na kagaya nitong Rowena name na binawi yung pera at siya daw ang magpapabahay. Ano? Totoo kaya yon na ipagkagamot sa Simlok, Sims, Simlok si... Pasensya na kayo at talagang wala talaga akong boses na halos wala talagang lumabas. Ay naiinip na talaga ako dito sa bahay. Ay natutuwa lang ako dito sa mga ano ginagawa ng mga sponsor daw kuno, di ba? Pag kayo mag-sponsor, eh, isipin nyo na lang po, sponsor lang, wag nyo nang pagkakitaan ng isang tao na walang kalaban-laban sa inyo, na ginagawa ninyo siyang, ano yun, panglimos, yung parang marami. Kaya mananawagan po ako dito sa mga kababayan natin na kung gusto talagang tumulong, hindi, wag nyo nang kailangan iparating pa nyo o iparaan mo po sa iba kagaya dito kila Rowena, kay Rowena name. Kasi mahirap po dahil hindi ba kayo nagtataka? Idiretso na nyo na lang kay Kalingap Rab, da sila na doon. O kaya na ma'am, mayroon kayong isang admin kagaya kay Vincent Galyada na doon nyo na lang ipapadala ang mga pera nyo, hindi na dito kay Rowena Name, di ba? Dahil ang tingin ko dito kay Rowena Name at sa dito sa mga iba niya pang mga kasamahan ay ito ay mukha yatang magagaling sanay, di ba? Imbes naman ito si Salcedo na pangaralan na lang, payuhan at na alam ko naman na maganda rin sana ang intention mo, kaya lang napunta naman sa hindi maganda dahil ito na nga po dating sa mga sponsor. Sinasabi ko na nga, pag sponsor, Kailangan ipaubaya na natin yan kay Kalingap Rab na hindi na tayo magbida-bida. Gawin na lang natin, halimbawa, magre-reaction kagaya ko. Oh, hindi nyo naman masasabing ako ay basta na lang dyan nagre-reaction sa Kalingap. May naging problema ba ako sa Kalingap? Yun ang katanungan. Kaya, Rowena Nim, wag naman lokohan dahil hindi si Kalingap Rab ang linoloko nyo, ang mga sarili nyo. Tandaan nyo yan. Ang sarili nyo ang pinaglululoko nyo, hindi si Kalingap Rab at yung emosyon ng bata ni Reyna. Huwag niyong paasahin kung wala. Diba? Sasabihan niyo, may chicken na 1 million. Nasaan na yun? 1 million ninyo yan. Diba? Baka ay, ano lang, yung piso, dinagdagan nyo na lang maraming zero. Di ba po? Kaya mga kapatid, maging aware tayo dito sa mga ganitong mga klaseng taong mga nangbubudol. Ang tawag po nito ay mapagpanggap na sponsor para pagkakakitaan ang beneficiary ng Kalingap. Yan lang po ang masasabi ko. Kaya maging aware lang po tayo dito sa mga taong ganito, mga kapatid. Kaya pasensya nyo na muna, ang boses ko talagang wala pa talagang ibubuga. <laughs> Bukas kung mayroon ako, baka makapag-live ako. Pero hindi ko po sure na itong linggo na to ay magiging okay na ang boses ko. Mabuti nga ngayon ay medyo lumabas na. Kahapon, walang-wala po talaga. Kaya, mga kapatid, pasensya na kayo. Kaya hindi ako nakapag-live ng 3 araw dahil alam nyo naman po. Marami pong salamat sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal sa akin. Ako po ay nawala ng boses. Pasensya na kayo. At baka next week na ang pag-live ng ate nyo MALOU DELOSANTOS. Yan. Marami pong salamat. Shout out po sa lahat. Bye-bye! Paalam po! Bye-bye you! We love you so much!